Kumusta at magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ikalawang bakbakan ng Golden State Warriors versus Sacramento Kings bukas, at ang pinakamatindi na rotation na inaasahan para sa GSW na hindi pa ginagamit ni Steve Kerr. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Ngunit bago yan ay paki-like po ng ating video, mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para maging updated ka sa ating mga susunod pang videos na ipapalabas. So magkakaharap ulit ang Warriors at Kings bukas, mga kaibigan. Paniguradong isang magandang laban na naman ito. Parehong malakas ang dalawang team kaya tiyak na maraming nag-aabang dito. Ang Sacramento ay isang kupunan ngayon na hindi pwedeng baliwalain lang kasi may lakas talaga sila. Ang dagdag na DeMar DeRozan sa kanilang team ay katakot po. Pag bumwelo sa laro ay masasabing napakahirap din itong pigilan. Ganon din itong GSW na ngayon ay hindi pa sila natatalo. Ngayon dito tayo sa injury report ng magkabilang kupunan. Para sa Sacramento Kings, mga kaibigan, ay mananatiling out pa rin sina Kevin Huerter, Orlando Robinson, Jordan McLaughlin at Trey Lyles. At para sa Golden State Warriors naman po ay mananatiling out pa si Andrew Wiggins due to an illness, na ayon sa report ay kinumpirma yan mismo ni Steve Kerr. Ang laban ng Kings at Warriors bukas ay magsisimula eksaktong 10 ng umaga sa atin dito sa Pinas, na gaganapin sa home court ng Gold Blooded. Magandang game po ito kaya wag nating palampasin. Samantala, nakita nga nating lahat ang kaibahan sa lineup ng Warriors noon kumpara sa lineup nila ngayon. Lumutang yan sa kanilang nagdaang dalawang panalo sa preseason games this season. Pero hindi pa yan buong buwelo sila, mga kaibigan, kasi kung mapapansin po natin hindi pa pinagsasabay sina Stephen Curry at Buddy Hield. Na yan ay isa sa pinaniniwalaan nating mangyayari kapag babalik na si Andrew Wiggins sa paglalaro. Ang projected starting 5 lineup ng Warriors ngayon season ay sina Stephen Curry, Buddy Hield, Jonathan Kuminga, Andrew Wiggins at Draymond Green. Small ball lineup yan pero sasakit talaga ulo kalaban nila dahil kay Curry at Hield. At grabe na rin ang improvement ngayon ni JK, na kailangan ng magpasikat para sa kontrata o para hindi matrade. Si Wig naman ay aabangan din po talaga kung nagbalik na ba ang kanyang dating malahalimaw na galawan. Kung nagbalik na ay tiyak na napakahirap nga nilang pigilan, mga kaibigan.